Ano, kaya mo pa? Hindi ka yata sanay dito.
Ba't mukha ba ako nanghihina? Wala pa nga.
Ayan na sila.
Sana? Grabe.
Oo. Konti lang yung tubig na pero maganda pa din.
Ang ganda nga kaso ano, medyo pagtuyot siya.
Oo.
Hindi buo yung falls. Pero kung abutan mo yung falls yan, buong buo. As in yung buong yan, puro falls yan.
Oo?
Tapos ang sarap magbabad sa ilalim. Pero pwede naman no, kahit medyo mahina. Mamaya subukan natin. Doon tayo.
Gusto ko yan.
Doon tayo, tara. Baka madapa ka.
Hiking.
Buka.
Ah.
Pang ilang ano mo na to? Pang ilang falls na napuntahan mo na to?
Hindi ko na alam eh. <chuckles> Medyo madami-dami na.
Marami na ba? Ah, ito first time mo to.
Oo, dito sa Maligaya Falls.
So panibagong first time na naman natin na napuntahan magkasama.
Hmm.
Nagustuhan mo naman.
Oo.
Tsaka ano, masaya kasi nandiyan sila mama mo.
Oo.
Kaya nakakatawa. Ano, gusto mo na mag-swimming? Parang sarap ng tubig o ang lamig.
Kaya nga eh. Dali na, tutulak na kita. <laughs>
<laughs> Yan na ba yung suot mo?
Oo. <laughs> Ikaw din.
Yan, hindi naman pang swimming yan eh. Siyempre magtatanggal akong damit, kaso wala akong abs. Lugi ako sa'yo eh.
Tabs.
Tabs na eh.
Tabs.
Pero okay lang yan. Ano? <laughs>
Okay lang naman. Gamitan mo na lang ng face card.
Ngitian na lang natin. <laughs> Pero na ano na ako.
Di ako marunong lumangoy.
Natitempt na ako lumangoy. Ay, magbabad. Di naman malalim yan.
Di ba?
Hindi. Mukha lang malalim yan. Kaya masarap.
Siguro kasi konti yung tubig.
Oo, sa ngayon.
Sa ngayon.
Kasi medyo wala eh. Low tide yata eh.
Oo.
Pwede ka nga umakyat dyan.
Oo?
Tapos meron dyan parang lagoon. Kaso ano siya, hindi na siya dito, dun oh, sa gilid.
Saan aakyat?
Medyo delikado.
Bakit alam mo to?
Ano, 2 years ago na napuntahan ko to. Pero ibang-iba na nga ngayon eh, kasi dati wala yung mga yun eh. Wala mga lamesa. Tapos masikip pa. Ngayon medyo maluwag na to. Kaya ang ganda.
Sino kasama mo magpunta?
Hindi ko na matandaan eh. Pero ngayon masaya ako na nakabalik ulit ako dito. Hindi ko inaasahan makakabalik ako dito ulit nang may kasama ka na. Di ba? <laughs> Tara na. Tara na.
Hindi ako marunong lumangoy.
Huwag ka matakot. Hindi rin ako marunong. <laughs> Sabay tayong tara. Magbihis na tayo.
Pagod.
Oo.
<laughs> Pagod lumangoy, no? Ang pagod. Tsaka ano kasi, busog na. Kaya nakakaantok.
Kaya nga.
Parang <laughs> sarap matulog na. Ayaw mo nang lumangoy?
Sarap na nung kain natin. Ha?
Ayaw mo nang mag-swimming?
Mamaya. Mamaya pwede naman.
Sayang naman. Ano na lang to. Last na to ngayong summer. <laughs> Siyempre, tag-ulan ah. Bawal dito pag tag-ulan. Kasi landslide, magla-landslide yan.
Oo.
Delikado. Tsaka sulitin na natin kasi bihira lang to eh. Bukas, may pasok ka na. Di ba? Tuloy-tuloy na. Wala kaya yatang bakasyon, ano?
Wala.
Wala pa hanggang ngayon, kahit bakasyon na ng iba.
Oo.
May pasok pa rin kayo.
Oo, kami wala pa.
Hanggang kailan pa?
June.
Tapos kailan ang pasukan?
June din.
June din.
<chuckles>
Grabe, wala na kayong pahinga.
Ang ganda ng hikaw mo ah.
Oo, velvet box.
Pinang ano mo yan? Swimming ka doon?
Oo.
Ayos ah.
Ganda, di ba?
Astig, grabe, ang ganda ng detail oh. Wow.
Ganda, no?
Bagay na bagay.
Ganda nga ng velvet box eh.
Dinala mo dito yung velvet box ah. Dito sa kaharian mo. <laughs>
<laughs> Grabe naman sa kaharian.
Bagay, Joy. Bagay na bagay. Parang ang diwata talaga. Kulang na lang doon ka, lumulutang ka doon. <laughs> Ano kasi, bagay na bagay ka dito. Ikaw ang diwata ng buhay ko. <laughs>
<laughs> Corny. <laughs>
Totoo naman eh. Bakit? Di ba totoo?
Totoo.
Na ano? Na ikaw ang
<laughs> Diwata ng buhay mo.
ano?
<laughs>
<laughs> Ahem. Ahem. Baka may nakakalimutan ka, Joy.
Ano?
Ha?
Ano?
Alam mo, nakalimutan ko na ha, porket naglibang tayo dun. Ano? Ready na ako. Sa ano?
Ano yun?
Sa kiss mo. Sa ano lang naman. Sa chicks lang. Eh. Tulog ka muna. Pahinga ka muna o lalakad ulit tayo ng medyo mainit pa naman.